Hello mga kajuit, good day po sa lahat. So ito yung day four ko sa pagpapakain kina Tagpi at sa mga puppies. So ito, may bitbit na naman tayong pagkain nila. Nga sa fourth floor mga kajuit, kaya nandito na ako sa ground floor para palabas. Nandito na ako sa labas ng aming building at uh, papunta na ako sa bahay ni Tagpi. At bago ako tuluyang makalabas mga kajuit dito sa aming bagong accommodation ay dadaan ako dito sa gate na to na kailangan ma-recognize yung mukha para makalabas. Ayo ah.
فكوا فكوا بس ما.
At ito nga mga kajuit, nandito na ako sa labas at uh, maglalakad ako at least ten minutes bago makarating doon kila Tagpi. Nilagay ko na lang mga kajuit dyan sa butas yung tubig at pagkain para hindi malayo-layo yung aking pagbibitbit dahil uh, mabigat din. Kukunin ko na lang yan sa loob mga kajuit. So yun nga mga kajuit, kailangan ko talagang magsakripisyo araw-araw na puntahan sila Tagpi dahil wala namang aasahan na magbibigay ng pagkain sa, sa kanila kundi ako lang. Kaya't kung mapapansin nyo sa mga video ko mga kajuit is ano, hinihingal ako dahil uh, may kalayuan din talaga tong lugar nila Tagpi sa aming accommodation. Siguro ano, ten minutes to fifteen minutes bago ako makarating dito. Ayun, tila narinig na ako ni Tagpi mga kajuit dahil uh, may tumatahol-tahol na. Parang naramdaman niya ng paparating ako. Susu-shortcut na lang din ako dyan sa butas na yan. Ayan, para-paraan na lang mga kajuit para mas mapapalapit yung pagpunta ko kay Tagpi. Shortcut, shortcut na lang. At uh, ganito yung dinadaanan ko mga kajuit bago makarating kay Tagpi.
Kailangan ko lang ding magmadali dahil uh, limit yung time ko ngayon dahil papasok pa po ako sa trabaho. So bukas sa uh, start ko ng ano, gawin yung panibagong bahay ni Tagpi mga kajuit. So subaybayan nyo po yung transformation ng bahay ni Tagpi. Ayan, kung mapapansin nyo, ano, madamo din dito sa daanan, kailangan mag-ingat baka may ahas. So ayun na po yung bahay nila doon. So hinihingal talaga ako mga kajuit dahil uh, mabigat po yung tubig na bitbit ko. At uh, ayun nga, medyo may kalayuan yung aking uh, nilalakad. So ganito po yung mangyayari sa akin araw-araw na magsakripisyo. Tagpi! Psst! Ay, hinila na. Ang galing naman ni Tagpi mga kajuit. Binitbit niya yung ano, yung pagkain. Hello! Gutom ng Tagpi, lumabas. Eh, sandali lang, sandali lang. Ramdam na ramdam niya yung ano, yung pagdating ko. Siya pala yung tumatahol. At ayun yung timba mga kajuit, oh. Binitbit niya. Sandali lang Tagpi ha. Napakatalino talaga ni Tagpi. Galing po yan sa butas. Buti na lang din natapon. Very good yung Tagpi namin ah. Gutom ka na? Ayan, gutom na siya mga kajuit. Marami tong ano, pagkain dahil ano. Ah, ayan, kumain na siya. Hayaan ko na lang muna. Dito po galing yan mga kajuit. <laughs> Binitbit niya. Kasi nilagay ko nga dito para kako ano, mas malapit. Ito yung tubig mga kajuit. Ah, gutom na po si Tagpi. Ang galing mo Tagpi ah. <laughs> So lumalabas po siya mga kajuit kapag ano, nararamdaman niya na paparating ako. So hayaan ko na lang muna siyang kumain diyan para hindi siya maagawan ng kanyang mga papis. Gutom na? So wala po kasi akong uh, videographer mga kajuit kaya uh, hindi hindi kaagad nakuha na ng video yung ano, yung pagbitbit ni Tagpi. Sana ano, nakuha doon sa ano ko, sa video, pag video. Hindi, kumain ka na muna bago ko bigyan yung yung mga papis. <laughs> Ang talino mo naman Tagpi. Hamakin yung mga kajuit, ayan oh. Buti hindi natapon. <laughs> Binitbit niya ng ano, bibig niya.
At uh, kahit papaano mga kajuit, pang four days na ni Tagpi dito at ng mga papis, yung katawan niya is ano, hindi naman nagbabago. So patuloy lang po natin aalagaan si Tagpi, uh, dahil ito is uh, lifetime commitment po yung ano, yung pag-aalaga sa mga aso. Ibigay na lang natin yung uh, pagmamahal kay Tagpi habang ako'y nandirito. So yung sa mga nagsasabing ipa-spay po si Tagpi, wag po kayo mag-alala dahil uh, may naka-ready na tayong pera kay Tagpi. Although kulang pa, sana uh, patuloy pa rin po kayong magpaabot ng donations para sa spay ni Tagpi. So i-message nyo lang po ako para sa GCash or uh, any transaction para sigurado pong ako yung makaka-receive ng pera na inyong ipapadala at uh, hindi kayo ma-scam. O, tapos na? Tara na doon, pakainin na natin yung ano, yung papis mo. Halika na. Ah. Halika dito, Tagpi. So, prepare ko lang pagkain ng mga papis, mga kajuit, para hindi agawan ni Tagpi. Sandali lang, Tagpi, ha. Bigyan natin ano. Malakas na po silang kumain, yung mga tuta. Kaya dinamihan ko yung ano, uh, sinipagan ko na lang talaga yung pagkuha ng pagkain mga kajuit. Kumbaga sa ano, discarding malupit. Dahil uh, hindi nga kami nakakapagluto. Hoy, alin na kayo. Ay, ito, ito, ito. Ayan. So, saglit lang, Tagpi, ha. Sungkitin natin yung ano mo. Ito. Yung lagayan ng pagkain. Ito, to, to. Ay, nakalabas na rin tong tuta. Nakalabas dun sa ginawa ko palang sawang. Doon ka sa, doon ka sa loob. Tagpi, oh. Tapos itong tubig po, ano, dinadamihan ko talaga. Mga, mga ten liters po siguro to. Kasi kailangan na lagi silang may tubig. Ayan mga kajuit, yung mga papis. Malalakas na silang ano, kumain. At uh, malulusog sila mga kajuit. Tagpi. Wag nang ano, ipapasok kita sa loob. Sige, kumain ka na muna dyan.
So ganito po yung daily routine natin. Ah, siguro mas pahalagahan natin si Tagpi at yung mga puppies niya dahil ah, kapag wala magdadala po ng pagkain dito, hindi po sila makakakain, unlike nila Choco, Scooby na malalaki na sila. Ay Scooby, Snoopy is uh, kaya na nilang uh, mag-provide ng pagkain nila para sa kanilang sarili. So si Whitey, Mama Dog at Brownie, so dinadaanan pa rin natin pong bigyan ng pagkain. Ayan po si Tagpi. Kain ka lang mabuti ha. Dagdagan ko na lang yung pagkain niya mga kajuit. Hindi po kasi ako makakabalik mamayang hapon dahil uh, one P M to nine P M po yung oras ng aking trabaho. So bukas, start na po ng holiday dito sa Saudi, tapos ng Ramadan. At uh, maayos ko na po tong kanilang bahay para hindi ako nahihirapan ding uh, pumasok at lumabas. And at the same time sila Tagpi, nakakalabas din po sila para habang nandito ako is uh, may banding-banding po kami. At uh, maraming maraming salamat po dun sa nagpaabot ng pambili ng portable drill. So makakabili na po tayo ng portable drill mula sa Australia po yung ating uh, sponsor. Nagpadala siya ng uh, three thousand pesos na pambili ng portable drill. So may nakita na po ako kagabi, kaya lang uh, ma mahal siya <laughs> yung three thousand is ano, nasa nasa four K po yata yun yung nakita ko. So sabi may darating daw po ngayon. So i-try ko. Kung wala po, yun na lang din ang uh, bibilhin ko at uh, dagdagan ko na lang po yung three K. Halika Tagpi. Pasok ka na sa loob. So ilagay na natin pong lahat mga kajuit. At uh, ipapasok ko sa loob si Tagpi. At yung sa pagdudumi-dumi mga kajuit, huwag nyo na, uh, huwag nyo na munang anuhin dahil uh, yung kulungan na to is uh, minadali po. Dahil alam nyo naman yung sitwasyon. Kung hindi ko po nagawa tong kulungan na to, ano, malamang hindi na po natin nakikita yung mga puppies. So hindi pa man kami malilipat noon, talagang gumawa na ako ng ano, ng kulungan dahil alam ko pong mangyayari sa mga puppies kapag uh, lumaki na sila ng konti is uh, itatapon po nila. At uh, salamat na lang at uh, may malasakit po mga kajuit yung Nepali na pinagsabihan ng cleaner doon sa uh, dati naming accommodation na itatapon nga daw po nila kinabukasan yung mga anak ni Tagpi sa... So, pasensya na po talaga, hinihingal ako. Nagmadali po akong ano, i-save sila at uh, maraming maraming salamat din talaga kay Oragon Vlogs at doon sa kasama namin sa trabaho si James na tumulong sa akin para madala dito. Pasok na doon ha. Pasok ng Tagpi namin. Ah. Pasok na. Baba na ba? Baba. Baba, baba. Talon, talon, talon. Talon. Yan. Dito po siya lumalabas mga kajuit. So doon sa nagsasabi na takpan ko pa tong siwang na to, hindi po lalabas si Tagpi kapag uh, hindi niya alam na paparating ako. So kanina nararamdaman niya talaga. So siguro naaamoy ako ni Tagpi kasi nandun pa lang sa labas kanina. Uh, tumatahol-tahol na siya at uh, yung pagkain nga po inilagay ko doon sa butas na yun. At uh, kanyang pinuntahan at uh, binuhat na para dalhin dito siguro at uh, dalhan din yung kanyang mga anak. Palitan ko lang mga kajuit yung ano, tubig. Hello! Ito po yung ano, may nag-comment na <laughs> ano daw yung nasa gitna na puti ng ano, planggana. Nilagyan ko pong pabigat para hindi natataob. So ginagawa ko tong luma, tinatapon ko na lang po sa lupa para ano, basa. At ito nga po lagi kong ano yan, araw-araw pong pinapalitan para malinis yung tubig na kanilang iniinom. So abangan nyo lang mga kajuit yung uh, transformation ng bahay nila Tagpi. At uh, kailangan ko lang din talagang mag-ingat sa paggawa na to. Mabuti na lang may ano tayo, isang followers na nakapanood nung nag-live ako. Nasabi ko kailangan ko ng portable drill para hindi ako maririnig sa ano, pagpukpok, para hindi ako mapansin dito. At uh, tumugon ka agad po, may tumugon ka agad. So maraming maraming salamat sa nag-sponsor. So talagang ano, maraming mabubuting puso para kay Tagpi. Tapos itong isa po, uh, inuman din to.
Din yung excess na tubig mga kajuit dito ko nilalagay para may stock ng tubig dito. And at the same time, kapag uh, magluto na kami ni Oragon dito, may magamit kaming panghugas-hugas. Ayun po, Tagpi. So papasok din pa ako sa loob para maano man lang sila, mahaplos. Malakas na talaga silang kumain din mga kajuit. So kahit uh, once a day ko lang sila mabigyan, mabigyan ng pagkain kung minsan, at least marami po yung aking uh, binibigay. Ito sa'yo Tagpi ah. Nandun yung tubig ah. So dito po sila dumudumi sa area na to. So lilinisin ko rin ito mga kajuit. Bigyan nyo lang ako ng uh, kunting panahon pa dahil uh, masyado pa akong busy. Yan. Ano Tagpi? <laughs> Ang galing mo ha. Talagang kinuha mo yung ano no, oh, yung pagkain. Busog na sila mga kajuit. Maski yung mga puppies. Ito si Bunso. Ayan, ano na naman yung ating kamay. Ah, busog ka na rin? Si Tagpi talaga lagi niyang ano, pinapauna yung kanyang uh, puppies. Kala ko may tao. Nandun yung tubig Tagpi ah, sa loob. Yung painuman nyo. So igigilid ko na lang to. No? Dito. Opo. Ayan. Kain ka na. Sige na. At uh, iiwan ko na rin muna kayo, no? Bukas na naman tayo makikita. Mas marami yung time ko bukas. At uh, ayusin natin tong bahay nyo. So, four days na nila dito mga kajuit at uh, talaga naman nakasurvive sila. So, okay na po yun dahil na nasanay na sila dito sa lugar. At uh, maliwanag po dito dahil may mga street light na matataas na aabot po ng liwanag. So kailangan nilang masanay sa ganitong lugar mga kajuit bago ko sila Bigyan ng kalayaan kapag uh, malalaki na yung mga puppies. So sa, gayo, sa ngayon mga kajuit is uh, ganito lang muna yung ating ano magiging sitwasyon. So abangan nyo mga kajuit yung ano transformation dito sa bahay nila Tagpi. Tagpi, ito yung update natin mga kajuit sa day four para sa pagpapakain ko kay Tagpi. So <laughs> yung ibang ano ha, video is uh, hindi yata nakuhanan dahil nag full storage po yung aking cellphone. So paano mga kajuit? Abangan nyo pa yung mga nakaka-excite na pwedeng mangyari dito sa bahay ni Tagpi. Ah, ingat po tayo palagi and God bless. Jesus love you.